Alam ng Administrasyong Marcos na may mangyayaring malaking gulo sa Taiwan, pero hindi ito isinisiwalat ng National Defense. Babala yan ng isang war expert sa lahat ng mga Pilipino. Kung mapapansin nyo, wala nang bullying tactics ang China sa West Philippine Sea. Bakit? Kasi nakatutok ang People's Liberation Army China sa pananakop na gagawin nito sa Taiwan. At sekretong kumikilos na ang mga Chinese para salakayin at sakupin ang Taiwan. Alam ni PBBM na mangyayari ito. Kaya bumili na ang Philippine Navy ng mga barkong pandigma, tatlong attack submarine at BrahMos Supersonic Cruise Missile. Nandito na rin sa Pilipinas ang pangdepensa sa pagtama ng missile sa ating bansa, ang Spider Air Defense System. Paghahanda nga to sa posibilidad ng worst case scenario sa Taiwan dahil madadamay at madadamay ang Pilipinas sa galit ng mga Intsik.
Worsening uncertainty, the increasing uncertainty in the region tells you that for this government, the regional strategic environment has become more uncertain. There are more regional flashpoints in recent years, in the past year, that includes the Taiwan Strait. So if you're pursuing an independent foreign policy, you plan for the worst case scenario. We have 200,000 Filipinos in Taiwan, and in case of the worst case scenario, it will be the largest repatriation perhaps in Philippine history of overseas Filipino workers. So I think for the Marcos government, we plan for the worst and we use whatever tools that we have. And one of those is this supposedly an ironclad mutual defense military alliance with the United States, as well as strategic partnerships with other countries. But
May bali-balita rin na bumubuo ang US ng ASEAN NATO. Wala pang opisyal na inilalabas na balita tungkol dyan. Pero sana lang ay mayroong gumugulong ng samahan para mapigilan na ang paghahari ng China sa mundo. Gusto nyo bang sunod-sunuran tayo sa Intsik pag nagkataon?
Kung magkakaroon talaga ng malaking armed confrontation, lalo na sa Taiwan, tingnan lang natin ang mapa, napakalapit natin. Kaya whether we are an ally of the United States or not, whether we allow the Americans to have greater access do sa tinatawag nating EDCA sites, we would of course be affected.
Yan talaga ang kinagagalit na naman ng mga Intsik. O di ba, lagi silang galit sa gagawing aksyon ng Pilipinas. Dito mariing tinutulan ng China ang patuloy na pagpapapasok ni PBBM ng mga sundalong Amerikano sa bansa. Gigil na gigil na naman itong Chinese spokesperson. Wala nang ibang sinabi kundi tutulan ng tutulan si Pangulong Marcos. Ang mas ikagagalit pa dahil papalapit na naman ang taong-taong Balikatan Exercises 2024. Inaasahang paghahanda nga sa giyera sa Taiwan ang tema ng gagawing military exercises.
压的也是菲律宾。
无论菲方释放多少烟雾弹，打多少口水仗，都改变不了以下的事实：依仗外部力量支持，无视中方善意和克制，一再挑衅中方原则和底线，这是导致海上局势升温的主要风险。中方始终致力于同包括菲律宾在内的东盟国家通过对话协商，共同维护南海和平稳定。同时，中方维护自身领土主权和海洋权益的决心坚定不移。我们希望菲方认识到，寄希望于同个别大国捆绑，逼迫中方在涉及自身核心利益问题上妥协让步是徒劳的，最终受损的是菲方自身利益和地区和平稳定。
Sa ayaw at sa gusto talaga ng Pilipinas ay madadamay tayo sa gulo. Kaya tama lang talaga ang aksyong ginagawa ni PBBM. Kayo, handa ba kayong suportan ang Pilipinas sa laban nito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.